Another day, another vlog na punta niyo, mga idol. For today's video na pod, mga idol, uban ta ninyo. Karong adlaw, mga badino, naabot day ang among uniform for internship. So kuhaon ako karon. Tara. Ug dili man gina mawa, mga idol, ang pambansang lakaw nato. Naglakaw ta ninyo ngadto padung sa shop. Ug base sa akong panagway, mga idol, no, happy ko diha, mga idol, no, kay makuha na ang uniform. Ug mo transition na ta diha, mga idol, no, abot na day ta diha, no. Mosulod ta diha na located din siya sa galingan sa Humay. So ambot lang pud nga nga rin sa Humayan gibutang ni ang among mga uniform. So ug nangutan nami, mga idol, no, kung asa ba nakabutang. So misulod mi dira sa portahan, mga idol. Ug sa way pagduduha, mga idol, no, misulod ta diha, no. So muna oh, mura tag nauwaw diha. Agoy, nagpanghikap sa naong unsa naman na diha. Medyo nauuhaw tayo diyan, mga idol, no. So hinay lang. Ug naghuwat-huwat ta diha kadali, mga idol, no. So after ana pa, mga idol, no, gitawag na ta. Ah, okay, gitawag naman ta og nakuha na pud nato ang atong uniform. So wala mo way pagduha, gawas na ta diretso. Pagkahuman, mga idol, no, gisukod na nato siya, no, kung si igo ba sa tuwa or lawlaw ba ni siya or UI basta. Ug nagbatunis na ta diha, mga idol, no. Ato lang ni cut ang video kay taas na kayo. So ato na itong i-rate kung okay ba, pero base sa ako nakita, mga idol, no, okay man siya. Para sa iyong kaalaman, mga idol, no, two pairs na sila, mga idol, no, duha na polo ug duha na pants, mga idol. So okay man guys, base sa ako nakita. Ug maura to, mga idol. Salamat sa pagpanood. God bless.